Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa lahat ng mga bago kong i-explore na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So guys, ang topic naman natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber na ang tanong niya, ano ba ang mga senyales na nagluloko na ang isang babae, no? So yan po yung tanong niya. So ayon sa aking pagsaliksik at pagtanong-tanong, babanggitin ko ang mabigat. Talagang hindi naman siya talaga accurate, pero talagang mabigat ito na senyales na merong nagluloko na ang isang babae. So yung number 1, pag-aaksaya ng pera. Kung nagkakaroon ng hindi maipaliwanag na pag-aaksaya ng pera, lalo na kung sinisikreto sa iyo o sa asawa, maalarma na po tayo. So yan po yung number 1, kapag ang isang babae o misis ba natin ay nag-aaksaya ng pera pero hindi niya po mapaliwanag kung saan niya ginagamit, wala naman siyang nabili, wala naman siyang mga kung ano-anong mga investment, pero nauubos ang perang binibigay o ini-endorso ng kanyang asawa sa kanya. So isa po iyang alarma o senyales na baka meron na siyang kinalulukuhan. Pero paalala lang guys, hindi po natin lahat na baka sabihin natin na may katotohanan dahil meron din iba-iba naman ang mga rason ng isang babae. So hindi po natin bigyan ng diskriminasyon dahil lahat po ng mga babae kapag may ginawang kalulukuhan o mayroon silang ibang lalaki ay ibig sabihin meron po silang hindi po sila satisfy sa kanilang mga partner. So meron pong kadahilanan sa lahat na mga bagay na nangyayari. So yan po yung number 1, pag-aaksaya ng pera na walang kadahilanan o maipaliwanag na bagay kung saan niya dinala. So yung number 2 naman, wala nang interest makipagtalik sa'yo. Ito'y mabigat, napakabigat po nito na senyales. Ang pagbabago sa sexual na aktibidad sa kama o ang kakulangan ng interes ng babae na makipagtalik sa'yo ay isang mabigat na senyales na meron na siyang kinalulukuhan. Yan po yung number 2 natin, no? Wala nang interest makipagtalik sa'yo. At number 3, nagpapaganda.
Kung tumaas ang interes ng iyong asawa o ang babae sa pag-aayos ng sarili at nagpapaganda ng walang particular na dahilan, isa rin po itong kadahilanan na pwede po nating isipin na meron siyang milagrong ginagawa, lalo't lalo na hindi niya ginagawa ang parating magpaganda o conscious sa kanyang sarili, nagpapapayat siya na hindi niya dati-dati ginagawa, no? Pero yun na nga, hindi rin natin masabi kung talagang meron o wala kasi meron din namang babae nagpapapayat o meron din namang babae nagpapaganda na kahit hindi niya ginagawa noon, siguro na bago lang, gusto niya lang din pagandahan yung asawa niya, hindi rin natin masabi, no? So, yan po yung number 3, nagpapaganda. At ang number 4 naman, parating lumalabas kahit disuras na. Ang ibig sabihin, kahit sa gabi, no, lagi na lang lumalabas kahit sa gabi, disuras na. Kung lagi na lang lumalabas at halos hindi na makausap, dapat nakausapin mo na siya kapag umuwi siya ng bahay. Kasi isa rin po yan na dati-rati hindi naman siya parating lumalabas sa disuras, sa gabi, o kaya meron niyang sabihin niya na pupunta siya doon sa kanyang mga kaibigan ng disuras sa gabi, may mga disco o may mga party ba yan. So maalarma po tayo kapag hindi niya yan parating ginagawa. So yan po yung number 3, number 4 na senyales. At ang number 5 na senyales naman ay ito, mabigat din ito. Ayaw ipahawak ang kanyang cellphone. Parati niyang dala-dala ang kanyang tawagan na para bang nilalayo niya sa'yo para hindi mo malaman ang kanyang mga sikreto. Kasi alam niyo naman guys, kapag ang isang babae nagluloko, at kahit lalaki, ay talagang yung tawagan niya, doon sila nagkakaroon ng ng communication sa cellphone. Kaya kapag nakita mo doon, malalaman mo ang mga kasikretuhan nila kasi minsan bigla na lang tatawag yung kinalulukuhan niya, tapos timing nandyan ka naman sa tabi, nagring yung telepono, hindi niya sasagutin. Ayun, isa na rin yung talagang senyales na talagang meron siyang kinalulukuhan o nagluloko ang isang babae. Pero sinasabi ko na kanina pa na hindi po lahat ito mai-apply sa lahat ng mga kababaihan. Yung iba lang dito na talagang mabigat, kagaya yung number 2 na wala nang interest makipagtalik sa'yo. Yan, mabigat po yan. At saka yung ayaw ipahawak o matingnan yung cellphone mo na dati-dati alam mo naman yung ano niya, yung mga password. Ang password niya binabago na niya. So isa rin po yung senyales. So yung panglas naman natin, ito mabigat ito. Pang-anim natin, Pag-aaway o labis na depensya. Depensya. Pag halimbawa nag-aaway kayo, parati niyang binabaliktad. Ikaw ngayon yung may kasalanan pa. So yan po yung pag-aaway o labis na depensa sa sarili. Kung nagkakaroon ng mas maraming away o pagkalas sa relasyon, malaking senyales na meron na siyang mahal na iba. Ang ibig sabihin po nito, kahit walang pinag-aawayan, naghahanap po ang babae ng tawag dito, yung gusto niyang parating mainit po yung ulo niya. Parati siyang balisa. Kasi nga, wala na yung puso. Ang ibig sabihin dito, wala na yung puso niya sa bahay na yan na tinitirhan ninyo. Kaya yan po yung naiisip niya parati na parating mainit ang ulo niya sa'yo. Kasi nga, hindi ka na niya gusto. So, mas tawag dito, mas iniisip niya na yung third party o yung kinalulukuhan niya at magkakaroon na yan ng pag-uusap na gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo, makipagkalas na siya sa isang relasyon. So ito po ay isa rin malaking senyales na meron na siyang mahal na iba kapag parati kayong nag-away at siya parati ang nauuna ng walang kadahilan-dahilanan at hindi naman ito dati-rating ginagawa niya. So isa na rin niyang senyales na meron na siyang ibang mahal. So, yan po guys, no? So, sinasabi ko na, wala pong diskriminasyon dito dahil marami sa karamihan sa mga babae na nagluloko na aking mga kilala. Meron din ako mga kilala dito sa Japan na mga nagluloko dahil may kulang sa kanilang mga asawa. At iyan po ay kadahilanan, iisa lang po. Hindi po sila satisfied sa kanilang sexual na aktibidad sa kama. Yan po ang parati kong naririnig sa aking mga kaibigan na nagluluko o yung meron silang ibang lalaki kasi daw hindi sila nakakaraos sa kanilang asawa. Kaya yan po yung isang dahilan na bakit naghahanap sila ng ibang lalaki. Pero alam nyo ba guys, hindi naman po lahat din na yung binibigay nila yung puso nila sa ibang lalaki. Gusto lang po din nilang maglaro dahil yun na nga, hindi sila kontento sa kanilang asawa dahil may kadahilanan. Hindi po ibig sabihin na hindi kayo mahal ng yung mga nagluloko ha, hindi po yung lahat ibig sabihin, yung mga babaeng nagluloko na meron silang dahilan bakit sila nagluloko. Dalawa lang po at sa akin, para sa aking opinion, dalawa lang po. Siguro kapag nagtatalik Nagtatalik sa kanyang partner, hindi siya parating nakakaraos. Kasi ang babae, pag hindi nakakaraos, ano rin yun eh, balisa sa kanilang isip. Na ibig sabihin, hindi maganda ang performance ng kanyang partner para sa kanya. So, yan po ang isang ano. At saka isa pa ring, ano, meron sa akin lang po ito, no? May isang rason na bakit din nagluloko ang isang babae kapag, tawag dito, yung kulang sa pera. Pera naman ang pinag-uusapan. Meron naman yung ang kanyang kinakalukuhan ay maraming pera dahil ang kanyang asawa walang pera. So, isa rin yang tawag dito, isa rin yang senyales na bakit siya nagluloko ang isang babae. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang isang tanong ng ating tawag dito, ng ating subscriber. Sana na makita mo, ang mapanood mo ang aking video ngayon. At maraming salamat.